Sa unang pagkakataon, binasag na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang pananahimik hinggil sa ilang usapin, kasabay ng paglulunsad ng Transparency Portal ng Department of Public Works and Highways sa Kalayaan Hall sa Malacañang ngayong hapon. Humarap ang Pangulo at sinagot ang ilang maiinit na issue, kabilang na ang mabigat na paratang ng kanyang nakatatandang kapatid na si Senadora Imee Marcos hinggil sa paggamit umano niya ng iligal na droga. Ayon sa Pangulo, ayaw sana niyang talakayin ang usaping pampamilya sa publiko, pero kailangan na raw linawin ang sitwasyon lalo't matagal na silang nag-aalala para sa kalagayan ng senadora. Maging kanilang mga pinsan at mga kaibigan daw ay nakapapansin ng malaking ipinagbabago sa asal at mga pahayag nito.
We do not like to uh, show our dirty linen in public. I'll just, but so I'll just say this much. For a while now, we've been very worried about my sister. Uh, when I say we, I'm talking about friends and family. And the reason that is, is because the lady that you see talking on T V is not my sister. And that is that, that, that view is shared by our cousins, our friends. Uh, hindi siya yan. Ano nang, hindi siya yan. So that's why we worry. So we are very worried about her. I hope she get, I hope she feels better soon.
Sa hiwalay na usapin, nilinaw din ng Pangulo ang tungkol sa pag-alis sa pwesto nina dating Executive Secretary Lucas Bersamin at dating Budget Secretary Amenah Pangandaman. Giit niya, nagkausap na sila ni Bersamin at nagkaunawaan at walang anumang alitan sa pagitan nila. Samantala, umalis naman daw sa pwesto si Pangandaman upang hindi magkaroon ng pagdududa na maaaring impluwensyahan niya ang mga investigasyong may kinalaman sa kanyang pangalan.
Good afternoon, Mister President. Sir, we understand.
Uh, the, the question about the Chief Luke and myself, uh, wala, nag-usap na kami. And we understand each other and we decided to uh, keep it between ourselves. There's no bad blood, there is no acrimonious uh, feeling there, so that's fine. Uh, si Sec Mina, because uh, her name was dragged into the whole thing. It makes it uh, clear that uh, whatever is going on, what, kung ano man ang mga questioning, kung ano man ang mangyayari, we want to be sure that she's not in a position where she might be, she might be suspected of influencing all that. Kasi when, she, when she's out of government, wala na siyang influensya. So, hindi, hindi mo masasabing inayos niya yung kaso niya.
Nagsalita na rin ang Pangulo tungkol sa mga alegasyon ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co na nagsabing tumanggap umano siya ng bilyong-bilyong kickback mula sa flood control projects, kung saan mariin itong itinanggi at sinabi na walang halaga ang mga akusasyon hanggat hindi umuwi sa bansa si Co para harapin ang mga kaso at patunayan ang kanyang sinasabi.
Well, look at the quality of the statements. They say, yeah, alam mo, how Mahaba nang naging mga usapan natin tungkol sa fake news. Anyone can go online and make all kinds of claims and say all kinds of things. Paulit-ulit. It means nothing. For it to mean something, umuwi siya rito. Harapin niya yung mga kaso niya. Kung meron siyang gusto sabihin, sabihin niya. Malalaman naman ng tao yan eh. Patunayan niya. But come home. Come home. Ba't ka nagtatago sa malayo? Ako, hindi ako nagtatago eh. Kung meron kang akusasyon sa akin, nandito ako. Gawin niyo ang pareho. At para patas lang naman.
Samantala, ang inilunsad na D P W H Transparency Portal ay bahagi ng tugon ng pamahalaan sa mga nadiskubring irregularidad sa flood control project. Ayon sa Pangulo, lumalala ang katiwalian kapag kulang sa impormasyon ang publiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.